Okay ba ba kayo dyan?
Lucky day.
Ano masasabi mo kay S K Chairwoman Noreen Argana? Future kagawad natin yan.
Um, for S K Chairman po, uh, salamat po sa itong mga groceries po na binigay nyo at hindi ko po inaasahan ako po mabubunot ngayon. <laughs> Talagang
Obo.
Nanginginig oh, nanginginig si ate.
lucky day. <laughs> Hindi
Oo, la.
Oh, naiiyak.
ko talaga in-expect to. Totoo po.
Napakadami.
Thank you.
Biyaya ni Lord yan.
Okay, ito na po yung grocery ate.
Oh, pasok.
Okay, pasok tayo. Okay ba? Ah, tara, pasok tayo, pasok, pasok. Ah, tara, tara.
Malaki ba dito? Ayun, dito pala.
Yan, hello, hello ate, ano po pangalan nyo?
Ayun.
Bishop ito.
Ah.
Ano po pangalan nyo po?
Kakag kakag
Lilibet po, Peñalosa.
Lilibet.
Hindi po kakalabon.
kakagising mo lang, oh. Oh, tama nga, oh, nandito nga.
Asa po anak ninyo?
Nasa Cainta po sila, sir eh.
Asa kayo ta?
Opo, may ginagawa lang po sila kasi doon.
Eh, ito yung pangalan nyo talaga eh.
Opo,
Lilibet
Oo, oh, nanalo po ng
Lilibet
Peñalosa sa
ano.
Peñalosa po yung
Oo.
Opo.
niregister ko po doon sa
Ayan, ay kayo talaga pala manalo.
Ah. Okay.
po, hatid sundo ng bunso. Nasa lang.
Ilan taon na kayo uli kanina?
thirty-nine po.
thirty-nine, parang thirty-seven lang ha?
Oh.
Hindi ah.
Opo.
<laughs>
So, so ang dami tao. <laughs> So, sino, sakto ito mga kakosa.
Sin sinugod talaga.
Hindi na po namin na-live kasi po, eh, wala, wala signal po talaga dito. Ang hirap, Bishop. Oo, oo.
Mm, oh.
Okay, pariwa po. Ibigay mo yan. Ano, ano yan?
Bigay na.
Ah, pandamit.
Ang ay pangpabango ng damit.
Katawan.
Yan.
Ay!
At ngipin.
Pang, pangipin.
Ay!
Hey!
Kompleto, ate, ha? Ah, kompleto.
Kompleto.
Eh, wala. Eh, malayo yung banda natin eh. Okay. Ate, ito, pangkatawan, pangsabon, pandamit. Ah, ito.
Hmm.
Ano?
Parang bibigyan ko.
Ah, pang-almusal, pang-almusal.
Ah, pang-almusal naman.
Ito Ito ang pasit canton.
Pang-almusal.
Pancit Canton.
Yan, pasikat to, no? Oh.
Uh, kasama pasit canton.
Oh, ito yan, oh. Oh.
Ah.
Lucky Me.
Lucky me. Yan.
Lucky Me.
Lucky me.
Oh, yan. Ayan, kompleto.
You're lucky, sister.
Eh.
Lucky, lucky.
You are lucky.
Ito pa, ito pa.
Yan.
Okay. Yun.
Ba, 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 ba.
Bibigyan ko siya ng cheese.
May keso ka pa.
Ah, pang
Ba, ba, ba.
At ito pa ang
pang Pasko na yan.
Sandy! Ano, magpay ka, magpay ka, magpay ka.
cheese. Oh, Sandy, baka naman.
Pang Pasko na yan.
Ba, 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 ba.
Mm.
Oh, bibigyan ko siya ng, syempre, pang it itlog.
Ayun.
Oh, dalawa ikaw.
Dalawang itlog, sister.
Oh, pansit.
Thank you po. Ay, thank you po.
Ito. Oh, Milo.
Agang pamasko po ito.
Ay,
Masayang masaya ka na.
Kopiko.
Kopi ko!
May pang ano na.
Burst tree.
Christmas.
Pastry! Aba!
At kape ulit.
Thank you daw.
Hey!
Thank you.
So, dami.
Asukal.
Asukal! Ba, ba, ba.
Uh, ito pa pala, uh, spaghetti.
Oy, pamasko talaga yan.
Ay, thank you.
Malapit na Pasko.
Pero,
Oo nga po.
Oh.
mas maganda to, mga dilata.
Ay, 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 ay. Ilan yan?
Ah, marami to.
Oh, ayan.
Kompletong
Ay, marami yan.
O, Youngtown.
kompleto. Ah.
Nine down!
Youngtown.
Mga kakosa, napakadami ito.
Oh.
Yorktown.
Downtown, oh. Ba, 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 ba.
Yorktown.
Downtown.
Oh, wait lang ha. Nahihilo, nahihilo.
Yeah.
Yorktown!
Lucky day. <laughs> Lucky day talaga.
Oh, five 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 tuna.
Five, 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 tuna.
Thank you.
Ayan pa.
Ayan pa.
Oh, di ko makita. Pa.
Tuna. Ba, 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 ba.
Oh, meatloaf. Meron tayong
Ang dami.
Dami, oh.
meatloaf ha.
Oh, masaya ka na, ate.
Ano pa?
Dalawa.
Siyempre po, siyempre, hindi ko
Oh, meat top, meat top, oh. Aba, oh.
Aba, mega.
inaasahan na ako mabunot eh.
Baka naman.
Aba. Aba! May, may makarel! Makarel po!
Ay!
Uy!
Oh.
Aba, na naiwan yung dalawa.
Ay,
Aba!
Ayos!
Oh, sige, meron pa tayo. Wait.
Sulit.
Bigyan kita ng pamprito sa itlog.
Oy, mantika!
ay!
Ba, ba, ba.
Thank you!
Tsaka, Papa.
Oy, lasap!
Lasap.
Ah.
Papa!
Papa. Papa Ed.
Papa ketchup! Aba, ba, ba, ba.
Thank you!
At ito.
Oh, ayan!
Condiments.
Tatlo!
Kompleto.
Thank you!
At may naiwan pa isa.
Meron pa!
At isa pa naiwan.
Ano yan?
Ayan!
Ay, goy, Ginoo.
Meatloaf.
Wait lang!
Oh, guys, ayan po.
Pahabol pahabol.
Praise the Lord!
Abay, naka. Ayun!
Salamat po.
Praise the Lord! Pasalamat sa Panginoon!
Salamat.
Napakadami.
Thank you po, Papa Jesus.
Ay, hindi pa. Hindi pa tapos.
Di pa tapos!
Ay, hindi pa ba?
Pwede pa.
May bigas pa!
May bigas sa
May bigat
Kaya
Pan-Justin.
pa!
music!
Ay!
Yeah.
Thank you!
Napakaswerte.
Lucky day. Thank you po.
Ah!
Uh,
Karating ka.
Ayan, ha?
limang kilo yan. Limang kilo. Baba natin dito. Baka mahulog.
Praise the Lord.
Thank you.
Eh, ano, ate, ano masasabi mo kay, oh, Papa Baby, ano masasabi mo kay S K Chairwoman Noreen Argana, future kagawad natin yan?
Um, for S K Chairman po, uh, salamat po sa itong mga groceries po na binigay nyo at hindi ko po inaasahan ako po mabubunot ngayon. <laughs>
Na,
Obo.
Talagang lucky day.
nanginginig oh, nanginginig si ate.
<laughs> Hindi
Oo, la.
Oh, naiiyak.
ko talaga in-expect to. Totoo po.
Napakadami.
Thank you po, Papa Jesus.
Biyaya ni Lord yan.
Thank you.
Napakadami nito, hindi mo iba.
Oo nga po eh, maagang pamasko na po.
Obo. Oo.
<laughs> Thank
Biyaya ni
Meron ka pang
you.
Lord.
pansit. Oo, meron ka pang spaghetti. Obo.
Thank you, thank you po.
So, Bishop.
Pag-pray na natin. Close your eyes, sabihin mo, Panginoong Jesus, pinupuri kita, pinasalamatan sa iyong kabutihan, sa aking buhay.
Panginoong Jesus, pinupuri kita, pinasalamatan sa iyong kabutihan sa aking buhay.
Salamat po sa pagpapala.
Salamat po sa pagpapala.
I love you, Jesus. I love you, Jesus.
I love you, Jesus.
Amen!
Amen.
Amen.
Hallelujah! Oh, grabe.
So, mga kakosa, ito po ay ulitin natin, pinagkaloob po ito ni Chair, S K Chairwoman Noreen Argana, Bishop, di ba?
Amen. Mm, thanks God.
Oo, napakalaking bagay po nito kahit papaano makakatulong na pang ilang araw.
Thank you, Chairman.
Ang tanong, in-expect mo bang manalo ka?
Hello.
Hindi po talaga.
Yeah.
Kapitbahay ko nga nagsasabi sa akin na, uy, nabunot ka.
Pero alam mo naman, alam niyo may ganitong programa.
Ah.
Opo.
Paano niyo nalaman?
Ayun.
Um, dun sa F B page niyo po ako.
Ayun. Follower pala talaga.
Kaya nag-ano ako.
Music!
Music!
Hindi abot.
Hindi, pasensya na. So mga kakosa, hindi natin nilive to, pasensya na. Pero pagkatapos na, tatry namin mag-live, bubuo tayo ng isang kalahating kabang bigas.
Kabila. Oh.
Lalabas na tayo. Doon tayo, lalabas tayo doon.
Mm.
Okay?
Oh, sister, paano? God bless.
Ano, huling misay, misay.
Bless po.
Huling misay mo sa mga kabarangay mo rito.
Mm.
Sa taga Biason Road po, thank you sa pagpunta dito at saka pag-support.
Kay sister ano, thank you.
Ay, ate, ito, shout out tayo.
Okay.
Oh, yan, oh, yan.
Oh, very supportive.
In-assist nila tayo, barangay police sa poblasyon.
Organizer dito.
No, dito ka, ate, bati naman.
Ah.
Magandang hapon po at maraming salamat po at nabunot po si Ate Lilibet.
Yun.
Napakaswerte niya po.
Thank
Ayun, napaka-supportive organizer.
Inasahan niyo ba may ganitong programa ang darating?
Meron po, nakantabay po kami at nakapalo po kami sa page ni Direk.
Hey, ang galing.
Yo.
Chairman Lorin, thank you po sa ano, gr- ano groceries na to.
Ano?
Thank you po. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa iyo.
Salamat po.
Yeah!
God bless, sister, ha.
<laughs> Thank you!
Pagpalain kayo ng Diyos, tahanan nyo.
Okay.